Hello guys, good morning. Dahil meron lang ako ikukwento sa inyo dahil sa nangyari sa amin kanina na magkakaibigan. So hanggang ngayon di pa rin ako nakatulog dahil sa problema na to. Siyempre marami din nagtatanong sa akin dito sa comment kung bakit nag-away si Yassi at si Dyosa. Pati ako nakasa- nasali rin. So dami-dami na. Siyempre kailangan ko rin magsalita about yan. Unang-una, Ate Dyosa, Dyosa, hindi ako nakikisali sa yung pag-aaway ninyo. Doon lang ako sa gilid. At saka, wala, hindi kita sinaktan. Okay? At ito si Inner, gusto rin niya magsalita about sa'yo. Ano masasabi mo?
Uh, let me explain, guys. Actually ako, humawat lang ako kasi si Yassi, relax lang talaga siya. Si Dyosa, grabe ang hyper niya. So, ang ginawa ko, siya yung ano, kumbaga inawat ko siya kasi siya yung ano eh, grabe yung hyper niya.
Nauna tig manabunot pa.
Oo, grabe siya manabunot. Tapos, kaya yun, inawat ko siya. Tapos, ngayon, binabaliktad nila na sinuntok ko daw. Oh my God, sa totoo lang guys, I know my limit. Kahit pa paano may pinag-aralan din ako. I know my limit. Yun lang masasabi ko.
At sa mga nakikisali dyan at hindi niya alam kung ano nangyari at buong kwento sa pangyayari kanina, huwag siyang makisabat kasi wala kang alam sa nangyari. Away ng mga babae ito, hindi mo away. Lalaki ka, kaya marunong kang lumugar sa sarili mo. Ito kasi yung nangyari.
Paglabas,
Paglabas namin magtaajud, magsambayang, bigla si Mo, bigla nagsugod si Dyosa sa amin. At kung ano-ano sinasabi niya sa Yassi or pa, dun sa isa naming kaibigan.
Hindi maawat kamo.
Tapos hindi siya maawat. Wala kaming sinasabi sa kanya na masama. Pero ito, siyempre kami, nasaktan din kami sa mga sinasabi niya. Siya ang nauna magsalita ng kung ano ng mga sinasabi niya.
At saka siya pa yung naunang nanugod.
Siya ang nauna nanugod. Bumili lang kami ng ulam. Bigla na lang siya sumulpot na galit na galit sa amin. Hindi namin maintindihan. Ang linaw po ng pagsasalita ng kasama ko.
Po, kung sino yung nakaaway namin ni Isa, wala. Alam ng mga tao kung gaano kami kabait. At alam ng mga tao kung sino yung Nang mahilig uh, gumawa ng scandal, skandalosa sa social media.
Nauna.
So yun nga guys, sana hindi nag-report si ate niyo Dyosa sa barangay. Kasi ang una-una po guys, siya ang nauna. Diba ang kapal naman ng mukha niya, siya na ngayon may kasalanan, siya pa yung nag-report. Dapat kami yung magre-report eh. Si Yassi ang magre-report sa kay Dyosa. Kasi siya ang nauna. Hindi si Yassi ang nauna nanakit. Si ate niyo Dyosa. So mapanood mo man to, Dyosa, Ang sinasabi ko, totoo naman to. Walang mali. Dahil nakapag, nakapagsalita lang ako dito kasi kasali ako sa live mo. Sinali mo ako dahil hindi naman kita sinaktan. Hindi ko lang maintindihan. Bakit mo ako sinali? Hindi naman kita sinaktan. Doon lang ako sa gilid, no? Lumapit lang ako kasi gusto ko itigil na ninyo yung away ninyo. Kasi nakakahiya. Ang daming nakakapanood sa atin na mga Muslim, mga Maguindanao na nag-aaway-away tayo, tayo-tayo lang, di ba? Nakakahiya. So yun lang, meron pa sasabihin si Inners. Da, Inners sa'yo, Dyosa.
Shoutout sa mga kamag-anak ko dyan. Actually, ano, ito naman sabi ko sa Dyosa, kung ano man ang mangyari sa akin, wala na kayong ibang hanapin kundi si Dyosa. Kasi ang dami kong natatanggap na death threat talaga. Supposed to be wala akong, hindi ako nanakit at wala akong kinampihan. Umawat lang ako kasi napaka-hyper talaga ni Dyosa. Siya talaga ang may kasalanan kasi una pa lang, siya talaga yung ang dami-dami sinasabi kay Yassi. Kaya yun naman sabi ko.
So yun nga guys, napagsalita na yung mga kaibigan ko. At sana naman po, kung nakita nyo yung nangyayari sa amin kanina, sana wag nyo kaming gawin baliktad. Kasi walang mali sa ginawa namin. Pinagtanggol lang namin yung sarili namin sa nangaaway sa amin. Kahit kahit sino naman, di ba? Kahit kayo, pag inaway ba kayo, hindi ba kayo lalaban? Siyempre, lab- lalaban kayo. Meron kayo mga kamay. Di ba? Alangan naman tahimik ka, magpapasak- magpapasakit ka lang dyan na wala kang gagawin. Eh di sana, hindi ka na lang ginawa ni Allah ng kamay. Kung ganun lang naman, mananahimik ka, di ba? So yun lang. Tama na yung marites-marites dyan kasi kung wala ka nakita sa nangyayari, manahimik ka. Hmm?